Ay, buhay. Ang hirap. Ang hirap magkasakit dito sa abroad, mga kasimpol. Kahit sa Pinas naman, mahirap magkasakit. Kaya lang, meron kang pamilya doon na mag-aalaga sa'yo. Mga kasimpol, good morning. Mag-aalas 10 ng umaga, nandito ako sa accommodation. Hindi ako nakapasok. Talagang iba yung ano, iba yung trangkaso ko. Dati-rati, pagka mga simpleng lagnat lang, hindi ako uma-absent. Pero ngayon, eto, magdamag masama ang pakiramdam ko, sipon, sakit ng ulo, sakit ng katawan. Actually, kanina naligo ako kasi sobrang init ng pakiramdam ko. So, nag-decide ako na maligo para maging presko yung pakiramdam. At ngayon nga ay mag-aalas 10 ng umaga. Kumain na ako kaninang umaga, uminom na ako ng gamot. Kumain ako ng sopas, tsaka yung ulam kong ano, sinampalukang paa ng manok. Ayan, ngayon lang naubos. At ngayon, magluluto uli ako. Nilagang manok naman. Ayan, sabaw. Sabaw ang gusto kong higupin para gumaan ang pakiramdam. Solo lang ako sa kwarto. Yung mga kasama ko ay may pasok. Kaya tahimik dito sa accommodation. Solo lang ako. Or baka merong pang second shift, mga tulog pa. Ayan, o. Nagluluto ako ng nilagang manok. Nilagyan ko ng luya, tsaka sibuyas. Ayan. Tsaka konting asin. Yan, mga kasimpol, oh. Nilagang manok. Para makahigop ng sabaw. Tsaka naglagay din ako ng sili para maanghang. Ayan, para pagpawisan ako. Andito yung gulay, carrot, tsaka repolyo. Ayan. Siya kong ilalagay mamaya pagka luto na yung manok. Ang hirap. Ang hirap magkatrangkaso, mga kasimpol. At yun nga, pauwi na. Nagkakasakit pa. Sana hindi ako ma-cut salary. Sana wala nang cut salary yung aking sasweldohin. Sayang din. Kaya lang, ano eh, iba yung pakiramdam ko eh. Kahit sabihin kong nandun si Sian, may magtatrabaho doon. Mas gusto ko ngayon yung ano, nakahiga, matulog. Dito sa opisina, sa trabaho, nakaupo, makakatulog, pero nakakahiya rin yung walang gagawin. Kahit na sabihin mong si Sian ang magtrabaho, minsan kasi sunod-sunod ang tawag, hindi ko rin ano, maiwasang tumulong. Kaninang madaling araw, pinapakiramdam ko yung sarili ko. Talagang iba. Sabi ko, ay, iba. Iba yung pakiramdam ko. Siguro, Dala na rin ng ano, pag-iisip ko doon sa benefits ko na hindi pa dumarating. Malapit na nga uwi ko. <laughs> Nagkapatong-patong ang problema. Hindi, pero talagang uso na. Uso na ang sakit. Malapit nang magtaglamig. Baka bago matapos ang buwan, baka magkaroon nga ng anti-flu na vaccine eh. Yun. Grabe mga kasimple. Hindi ako ganito. Sa totoo lang, sa 12 years ko dito sa Saudi, mabibilang lang yung ano, mabibilang sa daliri yung absent ko. Kaya sana, hindi ako makat salary. Sana huwag na mabawasan ng sweldo ko. Sayang din. Pero gusto ko magpahinga. Mainit na naman ang pakiramdam ko. Kanina, naligo ako, nagbuhos ako. Hindi ko alam kung tama <laughs> yon. Pero malagkit kasi pakiramdam ko eh. Kaya pinilit ko rin ano, makapagbuhos, makapagsabon ng katawan. Yan. Nagluluto ako, mamaya kakain, inom ng gamot, pahinga, tulog. Ayun. Yun ang kailangan, magpahinga. Ay, buhay. Ang hirap. Ang hirap magkasakit dito sa abroad, mga kasimple. Kahit sa Pinas naman, mahirap magkasakit, kaya lang meron kang pamilya doon na mag-aalaga sa'yo. Pero dito, aalagaan mo ang sarili mo pagka ganitong may sakit ka. So, ayun mga kasimpol. Nakaluto na ako ng ulam. Mag-aalas 11 na ng umaga. Maya-maya kailangan ko nang uminom ng gamot. So, kailangan ko rin kumain. Para bago uminom ng gamot ay may laman ng tiyan. Kahit matabang ang panlasa, kailangan natin kumain para may lakas. Kagaya nito, ako'y tinatrangkaso. Kaya kahit matabang ang panlasa ko, kakain ako. Yan. Actually, masarap kainin to nang walang sakit eh. Oh. Masarap kumain ng walang sakit. Lalo't ganito ang ulam. Nilagang manok na may repolyo at carrot. Wala lang patatas. Pero okay na okay yan. Ayan. Ito yung sinasabi ko mga kasimpol na pag nasa abroad ka at nagkasakit ka, kailangan mong alagaan ang sarili mo, kailangan mong ipagluto ang sarili mo. Dahil walang ibang gagawa nito kundi ikaw lang. O, kain tayo mga kasimpol. Thank you Lord. Oh. Nalalasahan ko pa rin naman ng konti.
Ang sarap sanang i-enjoy yung pagkain pagka walang ganitong nararamdaman. Pero ngayon mas importante itong pagkain na to. Dahil nga may sakit, kailangan busog para makabawi. Kailangan kumain ng masustansya. Chicken meat. Tinanggalan ko ng ano, skin ng balat yung manok. Actually, oh, tinanggalan ko na ng balat yung manok. Pero yung sabaw niya, ano, kita pa rin yung ano, yung mantika, yung oil ng manok. Ayan, sa sabaw, kitang-kita pa rin. Kaya ito, meron pa lang natin ng ano, konting balat. Konting balat lang napasama dito sa niluto ko. Pero yung sabaw niya, ayan, oh. Tulo na naman. Tulo na naman ang uhog. Pasintabi sa mga kumakain. Kailangan magpalakas para bukas ay makapasok na. Ano yung karot? Isang karot ang nilagay ko sa kalahating repolyo. Ang daming repolyo nito. Yun. Diba? Ay, ayan. Nakahigop ako ng sabaw. <clears throat> Nagsisimula na naman tumulo ng aking ano, uhog.
Kaya kayo mga kabayan, lagi kayong mag-iingat. Lalo na yung mga nandito sa Saudi. Uso talaga ang ano, sakit ngayon. Papasok na ang taglamig, kaya mag-ingat kayo. So ayun mga kasimpol. Hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Paalam.